Hello guys, it's me, Mommy Shienlee. And for today's video is mag-celebrate mi sa birthday sa amuang friend ni. So kay birthday man niya, we decide na mag pool pool mi kay super init kaayo din niya. So but before anything else, get ready with me sa tanong. So kay resort man ang atong adtuan, so dili pwede di ta maka-skincare, no? Kay super init kaayo. Kung di ta mag-skincare, mapagod ta. Simple lang akong makeup, eyebrow, a foundation, and lip tint. So here's my final look and outfit. So very haggard kaayo guys. So padulong na diay mi ani sa amo ang destinasyon.
Guys, we're here now. So, naa mi sa Delionor. Pasulod na mi, guys.
Ug pag-abot nako ni sugat dayon ang akong manghod nga pilingon. Kay gwapa daw siya sa iyang outfit, so mao to nagpaibog. Ug mao ni ang akong mga kauban, akong mga igsuon, ig-agaw og friendly.
So, hello guys.
So mao ni siya akong outfit for today's video.
Wa pa'y update sa among liguanan, guys, kay napuno jud siya. Fully booked ang Delionor. Agad ko mami.
So while waiting sa among kauban nga naa sa sulod, kami sa diri ang nag-waiting pod mi dahil kung kanus-a sila mogawas para nanay update. Kay kapoy sige lingkod. So bitaw guys, mao to guys, mao ni ang parking area, very nindot. Then mao ni ang akong pilingon nga igsuon ug akong mga anak nga astang sipata bisag asa ra dagan.
Dabi ang naong dabi, naong sa bibi, dabi. Naobi, naong sa bibi na, bi.
Matagbaw kagukod-gukod ana nila. Bisag unsa na lay pangtudloon guys, nagpataka na lang yawit.
Tabi. Wave. Unsa wave? Hoy! Ola!
Og so mao to guys, update ha, wala mi kasulod kay puno jud siya in fairness. So gibalhin mi dito sa Pikas Resort nila. Pero pareha ra siya kanang kauban lang siya guys, pero pangbata lang dito siya. So mao to nagbayad na ko sa among entrance. Then mao ni siya ang birthday boy. Then mao ni ang akong mga kauban, luoy na kaayo. Ug ang akong photographer, which is ang akong manghod nga pilingon.
Hi. Da nagligo among baby, guys. Da nagligo, gitugnaw na kay nag-ulan.
So mao to siya guys, nindot man day diri ang area.
Mana siya ligo.
Then mao na ang iyahang pool nga pang mga pang kids. Then ang pang adult is nasa likod ana, 12 feet yang kalawmon. Then mao niya nga akong baby. Nagkaon-kaon na lang sila kay human na magligo.
Come over to my place. Hilig sa harap, sa likod, kahit na ano pa position, but it's sideways. Sa tuwing kailangan mo ko, andyan na, di pwedeng late. Nanya, nanya, kiss tita B, kiss tita Dayon, kiss tita. Pangit.
Yan. Yan. Ayos. Ay, basbasan mo ba? Unsa ni sinila? Sige na. Ayan. Dear Father, the Son, the Holy Spirit. Father God in heaven, Lord, in the name of Jesus, God, Lord, salamat sa hapon ng Lord, Lord, may happiness sa kapag sa kanya, Lord, Lord, ilabi na sa celebrate na mo sa natawhan ni Big Israel, Father God, Lord, I pray and declare, Lord, more blessing pa moabot sa kinabuhi, Lord God, Lord, more birthday pa ang moabot, Lord God, Lord, even sa pagkaon nga iyang provide, Lord God, sa nag-provide ni Lord, ibalik kilo-kilo nga panalangin, Father God, Lord. And Lord, inaot, Father God, Lord, sa among pag-enjoy diri, Lord God, Lord, nga dahil kami sa disgrasya, Father God, Lord. Ug Lord, kining tanan, Lord, sa buhay sa mga milyon, Lord God, Lord. Lagong kasuway tapos sa naman. In Jesus' name, Amen. Amen. Happy birthday, Milot. Tawa lang. How old are you?
Meow, meow. Wala kwarta ang bebe na. Wala na kwarta. <laughs> Minghoy. <laughs> Meow, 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 meow. Meow, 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 meow.
Ay, yawa kami, Lot. Sa sabi, nawala yung nang. Uy, <laughs> mao kami dyan, nawala yung nang. Usap na lang ron, gaga, di ma.
Abot mo tubig riyaw. Hello. Gay. Kulba ili.
And that's all for today's video. Thank you for watching. Bye-bye! So, mao nang iyang slide guys, oh, very taas.